Kahulugan ng makagat ng pusa sa panaginip. Panaginip na makagat ng pusa. Maaari itong maiugnay sa mga bagong pagbabago na maaaring lumitaw sa iyong buhay. Ngunit, maaari rin itong nauugnay sa iyong pagkatao. Narinig mo na ba na ang pusa ay may pitong buhay? Ang pitong buhay na ito ay maaaring mangahulugan ng maraming pagpupursige at tapang sa iyong bahagi. Ngunit, iyon ay kung nakagat ka ng tamang pusa. Sa buong artikulong ito, malalaman mo kung ano ang ibig sabihin ng panaginip ng isang pusang kumagat sa iyong kamay, ibang tao at iba't ibang pusa tulad ng puti at itim. Para siguradong malaman ang mensaheng ipinarating sa iyo ng iyong panaginip, ipagpatuloy mo lamang ang pakikinig sa artikulong ito. Maniwala ka na inaasahan nila ang napakagandang balita para sa iyo. Ano ang ibig sabihin ng panaginip ng kagat ng pusa? Pagkatapos ng lahat, ano ang tunay na kahulugan ng panaginip na ito? Bakit mo ito napanaginipan? Ito ba ay tanda ng sakit, pagdurusa, pagkakanulo o anumang bagay na katulad nito? Alamin kaagad na upang malaman ito, kailangan mong pag-aralan ng malalim ang iyong panaginip. Kailangan mong malaman ang kulay ng pusa, kung saan ito kumagat o kung ito ay nakakapit sa iyo o sa ibang tao. Ngunit huwag mag-alala, sasabihin lang namin kung ano ang para malaman mong isang daang porsyentong tama kung ano ang ibig sabihin ng panaginip na iyon. Ang aming mga daliri ay ginagamit upang gawin ang lahat ng aming pang-araw-araw na gawain. Kapag may nanakit sa kanila, talagang nagkakaproblema tayo dahil naiwan tayong walang gamit na gumagana. Bilang karagdagan, nagsisilbi silang ituro sa ibang tao at kadalasan kapag itinuro mo, ito ay kapag naghuhugas ka. Ang kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pusang nakakagat ng iyong daliri ay nauugnay dito. Ibig sabihin nito ay dapat mong ihinto ang pagturo ng daliri sa mga tao. Ibig sabihin, dapat mong ihinto ang panghuhusga nang hindi mo alam ang tao at ang kanilang mga problema.
Huwag mag-alala, hindi lang ito ang iyong kasalanan. Ito ay halos kasalanan ng lahat. May posibilidad tayong pumuna sa mga tao, husgahan sila, magsalita sa likod nila, at lahat ng iyon. Ngunit nakakalimutan natin na may dahilan kung bakit sila ganoon. Palaging may kwento sa likod nito, kaya subukang huwag manghusga ng ibang tao. Kahulugan ng isang pusa na kumagat sa iyong kamay sa panaginip. Ang ating mga kamay ay para sa atin upang gumana, at kapag ang isa sa kanila ay nasugatan, halos hindi natin magawa ang ating mga tungkulin ng tama. Ang panaginip ng isang pusa na nakakagat ng iyong kamay ay nangangahulugan na magkakaroon ng isang yugto kung saan ikaw ay haharap sa kaunting trabaho. Ang kawalan ng kamay sa panaginip dahil sa pananakit ng pusa ay nangangahulugan na magkakaroon ng kakulangan ng lakas tao malapit sa iyo at maaaring kailanganin mong makipagsapalaran sa ibang mga lugar. Hindi ko alam kung nagtatrabaho ka na, ngunit kung nagtatrabaho ka, pinahahalagahan ko ang iyong trabaho. Gawin mong mabuti ang iyong mga tungkulin at pahalagahan ang iyong trabaho. Kung ikaw ay walang trabaho, subukang tumingin pa at palawakin ang iyong mga paghahanap sa ibang mga lugar dahil ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na hindi ito madali sa mga bahaging ito. Kahulugan ng kinakagat ng pusa ang paa sa panaginip. Nanaginip ka lang ba ng kagat ng pusa sa paa mo? Kaya ito ay mayroon din isang napakakagiliw-giliw na kahulugan upang pag-aralan. Ito ay nagpapahiwatig na malapit mong subukan na makamit ang ilang layunin sa iyong buhay, ngunit may magtatangkang pigilan ka. Iba't ibang bagay ang maaaring mangyari dito tulad ng pagbili ng kotse, pagbili ng bahay, pagsisikap na makakuha ng bagong trabaho o kung ano paman. Ang mahalagang bagay na dapat tandaan dito ay may isang tao na magtatangkang pigilan ka. Ngunit hindi mo maaaring hayaan mangyari iyon. Huwag tawagan ang taong iyon. Ipagpatuloy mo ang iyong mga sariling desisyon. Kahulugan ng kinakagat ng pusa ang binti sa panaginip. Kinagat ba ng pusa ang iyong binti sa panaginip? Kaya tayo ay nahaharap sa isang katulad ng kahulugan sa panaginip sa itaas.
Ang panaginip na ito ay gustong iparating sa iyo, iyong magkakaroon ng higit sa isang tao na sumusubok na pigilan ka na makamit ang isang tiyak na layunin. Napakahalaga na manatiling matatag ka at huwag mong hayaang pigilan ka ng mga taong ito sa pagkamit ng iyong mga pangarap. Kaya naman, alam mo na dapat kang mag-ingat kung nanaginip ka lang ng isang pusa na nakakagat sa iyong binti. Kahulugan ng isang itim na pusa na kumagat sa iyo sa panaginip. Ang isang itim na pusa ay hindi kailanman isang magandang tanda. May mga nagsasabing pinoprotektahan nila tayo laban sa masasamang enerhiya, inggit at masasamang likido. Ngunit sa kasamang palad ay kinakagat ka nito. Kapag napanaginipan mo ang tungkol sa isang itim na pusa na kumagat sa iyo, ito ay dahil may masamang puwersa na aatake sa iyo. Sa mga puwersa ng kasamaan, ang ibig nating sabihin, inggit, ilang masamang enerhiya, masamang likido, masasamang tao sa ating buhay. Ito ay bihirang nangangahulugan, katumbas at masasamang puwersa ng ganong uri. Ngunit kahit na ito ay napakahalaga na magkaroon ng kamalayan. Piliin ang mabubuting tao, itaboy ang masasamang tao at maglingkod sa sarili. Huwag kalimutan na hindi mo dapat masyadong ipagkatiwala ang iyong buhay sa mga taong hindi kailangan malaman ito. Minsan, ang mga taong naiinggit ay ang mga taong malapit sa atin, kaya palagi kang mag-iingat. Kahulugan ng nakagat ng puting pusa sa panaginip. Ang puting kulay ay kahanga-hanga. I love dreaming about her and you should too. Kahit na kinakagat ka ng kuting ng husto, ang panaginip ng kagat ng pusa sa kasong ito ay puti ay nangangahulugan na ang iyong buhay ay aatake ng maraming magagandang bagay at magagandang kaganapan. Kasama dito ang magagandang alok sa trabaho para sa iyo at sa iyong asawa, magagandang pagkakataon sa buhay, magagandang sandali sa pamilya at lahat ng bagay na makapagpapasaya sa iyo. Imposibleng sabihin sa iyo ng sigurado kung ano ang darating. Makatitiyak ka lamang na darating ang magagandang bagay na magpapabago sa iyong buhay para sa mas mahusay. Humanda ka dahil magkakaroon ka ng napakasayang sandali at ang panaginip ng magandang puting pusang ito ang pinakasiguradong babala niyan. Ngayon, kung may kinakagat siyang iba, ang kahulugan ay ganap na naiiba.
Panaginip tungkol sa isang pusa na kumagat ng ibang tao. Dito sa panaginip na ito, hindi mahalaga kung ano ang kulay ng pusa o kung sino ang taong pinag-uusapan. Pagkatapos ng ilang pag-aaral, isang konklusyon ang naaabot tungkol sa panaginip ng isang pusa na nakakagat ng ibang tao. Ang iba't ibang mga panaginip sa iba't ibang mga tao ay nagpapakita ng halos palaging pareho. Nangangahulugan ito na walang mas mababa kaysa sa kailangang itigil ang pagtitiwala sa lahat at sabihin sa kanila ang iyong buong buhay. Alamin na ang pagbibigay sa isang tao ng labis na tiwala at pagsasabi sa kanila ng iyong mga pinakamalaking lihim ay maaaring ang pinakamasamang bagay na nagawa mo. Maaaring hindi ito, ngunit kahit na ang mga taong malapit sa iyo ay nagseselos. Inggit kahit sa mga simpleng bagay tulad ng iyong asawa, iyong mga anak o iyong simple at hamak na tahanan. Huwag masyadong magtiwala sa mga tao. Suriin ng mabuti ang kanilang personalidad at intensyon bago sabihin sa kanila ang isang bagay na personal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kagat ng pusa at pagdaloy ng dugo. Kapag nakakita ka ng dugo sa isang panaginip, sa kasong ito na sanhi ng isang kagat ng pusa, ito ay nagpapakita ng isang bagay tungkol sa iyong pagkatao. Ibig sabihin, malakas kang tao, ngunit hinahayaan mo ang iyong sarili sa ibaba ng mga pinakasimpleng bagay sa buhay. Ang panaginip ng isang pusang kagat at hinayaan ng tao na magbuhos ng dugo ay isang senyales na kakayanin mo ang pinakamalakas na pag-atake sa buhay. Ngunit sa huli ay sasamahan mo ang pinakamahina. Mayroon kang isang malakas, mandirigma at mandirigma na personalidad, ngunit kailangan mong lumaban ng higit pa at huwag panghinaan ng loob sa maliliit na hamon. Ang totoo, minsan ang pinakasimpleng bagay ay ang pinakakomplikado, ngunit kailangan mong lumaban para labanan ang lahat. Kahulugan ng panaginip sa larong hayop. Tulad ng napansin mo, sinusubukan namin suriin ang lahat ng aming mga panaginip sa swerte. Sa kasamaang palad, ang mga panaginip tungkol sa pagkagat ng mga pusa sa iyo ay hindi mga palatandaan ng swerte. Kung tutuusin, puro kamalasan sila. Kaya subukang lumayo sa mundo ng pagsusugal. Ang parehong bagay ay naaakop sa mga masuswerteng numero. Hindi natin ito ibibigay sa iyo dahil ikaw ay nasa isang masamang pagkakataon.
May iba pa kayang ibig sabihin ng panaginip na ito? Ang mga kahulugan ng mga panaginip ay maaaring magkakaiba sa bawat tao. Ngunit, maaari mong tiyakin na sa buong artikulong ito ay ipinapakita lamang natin ang pinakakaraniwan at pangkalahatan. Kung meron kang panaginip tulad ng ipinakita sa artikulo, makatitiyak ka na pareho din ang kahulugan nito. Ngayon, kung nanaginip ka ng ibang bagay na ganap na naiiba, alamin na maaari itong magkaroon ng higit pang mga kahulugan.